What's up mga kabayan? Welcome back to my channel and this is Angelo Cardenas. And for today's video, gagawa tayo ng video na pamamasyal. Maliligo tayo sa dagat kasama ang aking partner at ang aking baby. So tara na, let's go!
So yun guys, nandito na nga kami.
Ayun mga kabayan, maraming tao ngayon dito sa tabing dagat. Dahil linggo ngayon, ayan, maraming talagang naliligo pag ganitong araw. Yan, Sabado, Linggo, napupuno talaga to. Ayan, so ayun mga kabayan, ayan, dami naliligo. Uwi na kami, gawa ng saglit lang talaga kasi kami, ayun. Ayan o. Ayan, lakas ng alon. Ayun, mamaya na lang ulit yung update, maya maya kabayan. So yun na nga mga kabayan, ayan, nakikita nyo dito sa aking likuran. Puro puno siya, ayan. Dahil dito sa dinadaanan namin, papakita ko sa inyo.
Ano meron doon sa dulo na yun? Paakyat.
Mayaw na yan eh, papunta na siyang Mayaw eh. Ayan, nakikita nyo, wala talagang kabahay-bahay dito mga kabayan, ayan. Bali na, wala pa kasing ano dito, tumitira. Nagagawa lang kasi nitong kalsada na to, shortcut to sa papuntang Mayaw, ayun. Kaya mapapansin nyo, kukunti pa yung dumadaan dito at wala pa talagang kabahayan. I-update namin ulit kayo maya maya lamang. So yun na nga mga kabayan, nakauwi na kami. Magpapahinga na din kami. So bale hanggang dito na lang siguro tong video na to. So don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye bye!